Program Manager ng News and Public Affairs ng T V five, hinamon ni Senator Raffy Tulfo matapos nirereklamo ng talent dahil umano sa sexual na pang-aabuso. Agad naging popular search sa mga social media platform ang pangalang Cliff Gingco, matapos lumantad ang isang dating T V five talent, researcher sa Public Service Program, ni Senator Raffy Tulfo na wanted sa radyo. Pero bigo ang netizens na malaman ang mga impormasyon tungkol sa kanya dahil private ang Instagram account ni Gingco at tila deactivated na ang kanyang Facebook page. Si Cliff Gingco, Program Manager ng News and Public Affairs ng T V five, ay inirereklo ng talent dahil umano sa sexual na pang-aabuso. Ayon sa talent, naganap ang insidente sa isang hotel sa Pasig noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat. Kahapon, nanawagan si Tulfo kay Gingco na umakyat ito sa studio ng Wanted sa radyo para makapagpaliwanag siya at marinig ng publiko ang kanyang panig. Pero, di umano, pinayuhan ni News and Public Affairs Vice President Luchi Cruz Valdez si Gingco na huwag munang magsalita. Nakarating sa cabinet files ang impormasyong pagkatapos ng programa ni Tulfo kahapon, inaabangan siya ni Gingco pero hindi na kinausap o hinarap ng senador ang akusado. Sa programa ni Tulfo nitong Biyernes ng hapon, inilahad ng complainant ang buong detalye ng naranasang pang-aabuso, ang kanyang pagkakatanggal sa trabaho, at ang limang libong piso na ibinigay umano ng T V five sa kanya. Pinilit ni Tulfo na makausap ang kinatawan ng H R ng T V five dahil sa kagustuhan niyang malaman ang mga hakbang na ginagawa ng management tungkol sa mga hinaing ng nagrereklamo. Isang Rolly Santos, na nagpakilala bilang head ng H R, ang nakipag-usap kay Tulfo at binasa lamang niya ang official statement ng T V five na inilabas din sa media. Nakarating din sa amin na ito palang si Cliff Gingco ay may asawa at kasal pa umano ito. At kasalukuyang tinanggal na nga ito sa trabaho, dahil nga kung hindi ito matatanggal ay mismong si Raffy Tulfo ang magpatawag ng meeting sa Senado para maakusahan ang mismong salarin.